So ano yun guys? Ano yun? Ano yun guys?
Gusto kong malaki.
<laughs> So ano yun guys? <laughs> Guys.
Tara guys, punta tayo doon. May pupuntahan pa tayo.
Parang napakalungkot niya pare. Parang bad trip yung mukha niya.
Love you guys. Nawala yung damit niya guys.
Dala, dala, dala kong banggala.
<laughs> Nawala yung damit niya.
Bakit parang bad trip ka pare?
Kinakamo.
Pare, bakit ka parang bad trip?
Una t-shirt naman ah.
Shout out mo sino na nakakuha ng damit mo.
Malas na banda na malas na git.
Baka tinapon
Shout out.
Hindi na temenan kanan.
na yon.
Ay.
Motor.
Kailangan kailangan sa guys guna.
Parang wala ka sa mood ata pare ah. Tumingin ka naman.
Lagi banggala ko.
<laughs> Nawala, nawala, nawala ng biko, wadget, nawala ng pagkain na tina, nilagay niya doon sa bag niya doon, kinuha. Tapos ngayon, damit niya naman, t-shirt na itim daw, nawala. Kaya ganyan siya ka, kaswerte ngayong araw na to. Kaya uuwi siya ng GenSan na walang damit. Tara, let's go.
So guys, ngayon nagdi nagdi-discuss sila kung saan napunta yung t-shirt niya.
Dahil kaya sepuluh mangga.
Let's go. Palestine, Palestine.
Palestine! Palestine!
Palestine.
Hey! Dada, motor. Palestine!
Sumulan to.
Ini
Palestine! Palestine! Sino ito, toy?
Apa si Amir, oh, mapiyagi ka na ano nini. Mapiyagi ka na talikod ka maya uot.
Eh, nya bai pasang ni damit ni gumilay ni dade. Daw dia kesangun.
Palestine! Palestine!
Ito yung mga araw na masasabi kong kaya ko naman pala balikan ang mga kasiyahan ko nung aking kabataan. Mga kasiyahang napaka-priceless. Napasama ka na naman sa mga tropang nag-i-enjoy na sa apat na sulok ng haligi ng kanilang kasiyahan. Lesson learned ko dito ay di ko kailangang pilitin ang sarili bumili ng mga bagay na bagay na sa tingin ko ay yun lang ang magpapasaya sa atin. Kasi wala akong pera, wala akong ganong kalaking perang bibili ng mga <laughs> ganyan. Buksan mo lang ang iyong mga mata sa mga taong tanggap ka sa anumang laban mo sa buhay.
Hindi niya napapansin guys.